Hello, magandang umaga sa inyong muli, mga kabarangay, kababayan, kamundo, around the world with love. Ano? Ngayong umaga ay tayo pupunta doon sa paradahan ng mga tricycle, ano, sa bayan. At tayo magpapadala ng krudo gawa ng bukas ay magpapabunot na tayo ng yung huling limang latang punla na sibuyas. Ano? Na kailangan magpatubig tayo doon, magdamag, maghapon para magkaroon ng tubig ang bukid para madaling maitanim ang mga punlang sibuyas. Ano? Ito, papakita ko sa inyo. Ito po yung ating dadalhing krudo, ano, doon sa pilahan ng mga tricycle papuntang bukid. At dito natin, siyempre dito natin muna isasakay. Tatali ko lang yan, no, guys. So panoorin niyo muna ako siyempre habang ako'y nagtatali. So ayan guys, tali na natin yung krudo. So, laman pala ng krudo na to ay laman po rito ay 30 liters. 30 liters. Bulbul na. Ah, bulbul na. Mga guys, kabulbul na.
Okay, tara na. Ihatid na natin sa pila ng mga tricycle, ano, papuntang bukid. Samahan niyo si Coach Mangyan, ano. Maghatid tayo ng krudo. Ayan, nakatali na sa likuran ko. Ayan, oh. Guys, dito na tayo sa parada ng mga Rizal, Aguas, ano. Ayan, yan, yan. Murta, Kamburay, yan po. Yan, ito na nga guys yung ano, yung ating pinadala, no. So bahala na si brother diyan. Makatid ng bukid kasi kailangan magpatubig ng ano, magdamag mamaya. Magpapabunot ng punla yung tirang limang lata. Okay guys, pabalik na tayo sa ating bahay, ano. Nasa tulay tayo ngayon.
Okay guys, dito na tayo sa home base natin sa bayan. Ay, mga aso. So guys, maraming maraming salamat sa pagsama niyo kay Coach Mangyan, ano. At naipadala na nga natin yung isang container ng krudo. At gagamitin nga sa pagpapatubig sa bukid. Thank you guys. At maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta kay Coach Mangyan. Sana huwag tayong bibitaw sa ating pagba-vlog upang mapanood nyo ang lahat ng kaganapan sa bukid at sa ating pag-ani ng sibuyas. Maraming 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 salamat po sa inyong suportang muli. At thank you.